Masasabi ko lang, bakit ang sarap-sarap? Grabe.
Alam mo, mas masarap talaga ako pag ako ang natikman mo.
Ay, grabe. Ayun oh, dito kami ngayon sa Pares ni Diwata. Guys, oh. Sama ko sila Totoy J. Ayan. Sama kami ang Team Buteto.
Del Monte Joel, pakipalo.
Ayun, pakipalo po. Ayun oh, napakarami.
Shout out, Ranjud.
Si Rajud, yan, kasama ko. Ang dami. Sobrang sulit. Sobrang sulit ng ano.
Shout out.
Hmm. Napakarami mga vlogger dito.
Diwata, no?
<clears throat>
Sobrang busy mga kaidol.
Napakasimple lang, oh. Ayan, oh.
Yung ano niya, no?
Uh.
Sige po.
Idol, idol, masasabi ko lang, bakit ang sarap-sarap? Grabe.
Alam mo, mas masarap talaga ako pag ako ang natikman mo.
Ay, grabe.
Ano matindi.
Oh.
Grabe, oh.
Ayan, napakarami niya yan, oh.
Tao ngayon. Milyonaryo na.
Ito yung ano, sama nila Boy Tato.
Ano naman?
Multi-millionaire na.
Multi-millionaire na.
Simple lang, simple-simpleng tao lang, oh. Yan ang gusto ko sa mga ano, simple-simpleng tao lang.
Wala ka masuhutan yan, no?
Pero siyempre, itong idol ko, Boy Tato. Kung may, kung meron tayong Diwata, meron din tayong Boy Tato.
Idol, pa-shoutout mo na, idol. Husaka.
Osaka shout out.
Ayun, salamat. Ayan, no? Napakadami. Tol, masasabi mo, tol? Ngayon, nandito na tayo. Ay, di ba?
Inamo.
Akala ko ba inaamo ka niya nakaraan?
Inamo. Hindi siya ako nagamon.
Ay, di ba?
Yun mga idol.
Ayaw ni Diwata nga magboxing kami dalawa.
Hindi mo alam talaga ang panahon.
Kakain na lang.
Maaaring naghihirap ka ngayon, pero
Kasalan daw gusto niya.
<laughs>
darating yung araw na ikaw rin ay aangat. <laughs> Ah, di ba? Oh, dati nahihirapan siya dati.
Real talk yan. Real talk yan, oh. Malapit na laban namin.
Pero ngayon, mga tao na ang lumalapit sa kanya. No? Grabe, no?
Grabe, solid, solid, solid. Oh, ito mo, dinarayo yan mga guys. Oh, napakarami niyan, no?
Saka natutuwa kami kasi
Mayroon akong naalala si, ano, si, sino trending na,
tao lang. Napanood ko to eh sa Facebook. Diwata. Siya pala yung Diwata.
si, ano, yung babae.
Saka mga ka-idol, simpleng ano lang siya, simpleng tao lang siya.
Kalimutan ko.
Hindi siya yung mayabang na pagsikat na is wala, pero siya simpleng-simple lang.
<laughs> Sino mo naman, oh.
Uh, pangiti-ngiti lang yan.
Si Otlum.
Shotlom. Ayun na, idol, Shotlom. <coughs> Naalala ko na, Shotlom.
Pahing iPhone.
Ano nga pala balita kay Utlom? Kasi nakikita ko dito lagi si Utlom.
Alam mo si Utlom, hindi naman talaga yan nagtrabaho sa akin. Ako naman bilang isang bakla L G B T member, si L G B T Muslim, inoperan ko siya na magtrabaho.
Okay.
So, hindi niya na, hindi naman siya nagtrabaho. So, wala akong balita sa kanya.
Ah, yun.
Diyan lang siya, pag ganun-ganon lang. Uninop lang siya dito sa akin.
Ay, ay, ganun ba?
Papunta-punta lang, oo.
Okay. Kasi sabi ko hindi ko na nakikita dito eh.
Hindi naman siya nag-work dito.
Kasi,
Napunta lang yan dito minsan-minsan.
ah, okay, okay, okay. Pero tinan mo naman, napaka-solid ano.
Ano yan?
<laughs>
Dito na tayo, dito na tayo. Sige, palamig muna ako.
Sama ko! Idol, sama ko, idol! Sama ko! Wala ba iba ito nga?
Oh, di ba?
Ah,
Ah, solid.
Pero wala bang iba dito nga mag-vlogger tayo?
Solid, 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 solid.
Ikaw, kung alam ko saan tayo mag-vlog.